Mga kababayan, matindi po ang inabot ng ating mga kababayan sa islang probinsya po ng Masbate. No, dahil po sa Bagyong Opong, kinakailangan po ng ating mga kababayan ng tulong mula po sa ating mga kababayan sa iba't ibang parte ng Pilipinas at ibang parte ng buong mundo na gusto pong tumulong sa ating mga kababayan. Kailangan po ng suporta ng ating mga kababayan sa probinsya po ng Masbate, sa isla po ng Masbate, isla ng Ticao at isla ng Burias. Ang inyo pong tulong ay malaki na pong suporta ang maibibigay sa ating mga kababayan. Pwede po tayong mag-donate. Kami po'y maagap. Sa maaga ay nagpapasalamat na po sa inyo pong tulong na ibibigay sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Diyos mabalos. Tulungan po nating bumangon ang ating mga kababayan sa probinsya ng Masbate.